Magandang araw sa ating lahat. Ako nga pala si Binibining Aisa A. Sayari. Ngayon ating tatalakayin ang pag-aanyo ng mga panloob na pahina.
Ang kaakit-akit at kawiling-wiling pag-aanyo ng pahina ay hindi sa pamukhang pahina or front page lamang. Dapat ding sundan ang pamaraang ito sa pag-aanyo ng lahat ng pahina, pati na ang mga panloob nito.
Ang kaakit-akit at kawiling-wiling na pag-aanyo ng pahina ay hindi lamang limitado sa harapang bahagi ng isang publikasyon o materyal. Mahalagang sundan ang parehong prinsipyo ng pag-aanyo sa lahat ng pahina, pati na ang mga panloob na pahina. Ito ay dahil ang pag-aanyo o disenyo ng isang dokumento ay may malaking epekto sa kung paano ito tinanggap at nauunawaan ng mambabasa.
Ngayon ating tatalakayin ang mga pamatnubay sa pag-aanyo ng mga panloob na pahina. Mayroon itong apat na pamatnubay. Una, itinuturing na ang magkaharap na pahina o facing page. Halimbawa, ang pahina 2 at pahina 3 ay iisang pahina lamang. Iayos at ianyo ito para hindi magkahiwalay. Sundin ng mga tuntunin sa pag-aanyo ng pamukhang pahina o page 1.
Kung ang pahina 2 at pahina 3 ay magkaharap, dapat silang itinuring na isang pahina lamang sa pag-aayos. Ibig sabihin, dapat magkatugma ang kanilang layout at disenyo. Parang isang buong spread na hindi magkakahiwalay ang tema, format at estilo. Sundin pa rin ang pamantayan ng pamukhang pahina tulad ng tamang margin, font, spacing at organisadong presentasyon para magmukhang professional at kaaya-ayang basahin.
Ang pahinang pambalita o news page at pahinang pang-editorial ay nagtataglay ng kaanyuang pormal. Ginagamit dito ang mga panlalaking tipo o masculine type tulad ng Roman at boldface para sa teksto at hindi ang pahilis o italics. At ang mga Bodoni, Caslon at Cheltenham naman ay para sa ulo ng balita.
Ang pahinang pambalita at pang-editorial ay gumagamit ng pormal na anyo sa pagkakasulat at paglathala. Ginagamit ang mga tipo ng titik na Roman at boldface para sa malinaw at seryosong dating ng teksto, habang ang mga estilong tulad ng Bodoni, Caslon at Cheltenham ay ginagamit sa ulo ng balita upang mas maging kapansin-pansin at propesyonal.
Ang pahinang panglathalain, feature page, at pahinang pampanitikan, literary page, ay may kaanyuang di-pormal. Ginagamit dito ang mga pambabaeng tipo, feminine types, tulad ng Roman at italics para sa teksto at ang coronet, mandate, liberty at iba pa sa mga pamagat ng mga lathalain at ng mga pitak na pampanitikan. Ang pahinang panglathalain at pampanitikan ay gumagamit ng di-pormal na kaanyuan upang maging mas malikhain at kaakit-akit sa mambabasa. Ginagamit ang mga pambabaeng tipo gaya ng Roman at italics sa teksto upang magbigay diin o estilo, habang ginagamit naman ang mga font tulad ng coronet, mandate at liberty sa mga pamagat upang mapansin agad at magpakita ng personalidad ang bawat akda. Lalaking lalaki, very masculine ang kaanyuan ng pahinang pampalakasan sapagkat ito ay buhay na buhay. Ang mga nakalathala dito ay nagtataglay ng aksyon, bilis at kulay. Malalaki at maitim na tipo ang ulo ng mga balita. Karaniwang ginagamit ang streamer, nakakahon ng mga score, tabulasyon at estatistika. Mga larawan may aksyon o action pictures ang tanging ginagamit. Ang pahinang pampalakasan ay tinatawag na lalaking lalaki dahil puno ito ng enerhiya, aksyon at matitinding emosyon. Mabilis ang daloy ng balita, malalaki ang font, at laging may kasamang makukulay na larawan ng aktwal na laro, kaya't buhay na buhay ito sa mata ng mambabasa.